Hello guys, good morning! Andito na naman ako, naglipat ng aking sili kasi sayang din naman pag mamamatay sa winter. So ayan sila, uh, nalipat ko na sa paso pero hindi pa ako tapos dahil kukunin ko pa yung iba. So ayan na naman, mapupuno na naman dito. So magreklamo na naman ang upaw. So doon banda ang aking tanglad. So hindi ko naman hayaan na yung aking tanglad ay mamamatay sa winter dahil uh, sayang din. So kailangan ko itong ilipat din sa malaking paso. So ayan ang aking tanglad at ang aking sili ay hindi pa ako tapos nag um, naglipat. So siguro um, bago ma um, kasi ano uh, ba, baka mga Monday na. So ayan, so update ko lang ang aking sili. At dahan-dahan ko nang nilipat dito sa paso at andito na sa loob ng bahay. Ayan lang at sa dito.